Nagsalita na ang Philippine National Police matapos maisilbi ang warrant of arrest mula sa International Criminal Court at maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nanindigan si PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo na walang nalabag na protocol ang arresting officers sa pangunguna ni CIDG Director Major General Nicolas Torre III. Iginiit niyang maayos nilang naipatupad ang proseso ng pagsisilbi ng warrant of arrest alinsunod sa hiling ng Interpol at tiniyak nilang walang nasaktan mula sa kabilang panig sa pamamagitan ng maximum tolerance. Sa halip, sila pa umano ang sinaktan at pinagmumura umano ng kampo ng dating Pangulo.
We would like just to clear lang po kung ano yung naging participation po ng PNP ay to extend lang po police assistance, particularly in serving nga po yung Interpol notice to our former president. So for the record po, sa side po nila, wala pong nasaktan, wala pong nag-complain sa kanila na nasaktan. In fact, ang may nasaktan po ay doon po sa side ng PNP.
Ayon kay Fajardo, isang babaeng tauhan ng Special Action Force ang naospital makaraang magtamo ng bukol sa noo nang pukpukin ni Honeylet Avanceña, ang common-law wife ni Duterte. Bagamat nakalabas na ng pagamutan, sinabi ni Fajardo na desididong magsampa ng reklamong direct assault ang SAF personnel.
For the record po, sa side po nila, wala pong nasaktan, wala pong nag-complain sa kanila na nasaktan. In fact, ang may nasaktan po ay doon po sa side ng PNP. Meron po tayong mga video na magpapatunay na pinukpok po ni Miss Honeylet yung isang pulis po natin na babae na sila po ang nag-restrain doon po kay Ma'am Honeylet at dan po sa kanilang anak para po ilayo pansamantala o mag-give way. Kailangan po kasi nating ibuka yung pwesto po kasi nandun po sila sa paligid po ng ating dating Pangulo. So kailangan lang po silang iigilid, i-set aside para po makalapit po yung mga pulis po natin na mag-a-assist po kaya sa ating dating Pangulo. So yung pulis po na nasaktan at nagkaroon po ng injury sa ulo po ay magpa-file po ng kaso po.
Pinag-aaralan na rin ng PNP ang pagsasampa ng kasong obstruction of justice laban kay dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Sinubukan kasi umano ni Medialdea na hadlangan ang proseso ng paghatid kay Duterte sa eroplano dahilan upang pusasan siya ni Torre. Gayunpaman, tinanggal din agad ang posas ni Medialdea nang makapasok sa loob ng bus.
Nangyari po yon at the height po nung after matapos na po yung ultimatum, but they insist of not allowing po yung mga pulis po natin na Lumapit po sa ating Pangulo para matapos na po at madala na po siya sa bus na magdadala po sa eroplano, but he refuses to accede to the request. That is why no less than General Torre ay hinawakan na po siya at binasahan po siya ng kanyang karapatan na he has the right to remain silent and he is being charged for obstruction of justice po. So kaya po siya pinusasan at dinala po sa loob po ng bus. But eventually, nung nandun na po siya sa loob ng bus ay tinanggal din naman po yung posas.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News sa FM Manila, The Music and News Authority.